Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Magtatatlong buwan na ang nakalipas matapos mawala ang guro at beauty contestant na si Catherine Camilon ay wala pa ring nakukuhang impormasyon ang mga kapulisan sa mayor na suspect na kanilang kabaro na si Police Major Alan De Castro na kasalukuyang humaharap sa kasong kidnapping at illegal detention. Hindi kaya ng mga pulis na pigain ang suspect para makapagbigay ng impormasyon kung ano nga ba ang sitwasyon ni Camilon, kung ito ba'y ligtas na itinago lang sa kung saang lugar o hindi kaya'y may nangyari ng hindi maganda sa kanya. Pahirapan sa umpisa ang pagtukoy sa suspect na Police Major dahil sa halos walang mga impormasyong lumalabas para maiugnay ang kanyang pangalan sa pagkawala ng dalaga. Pero kalaunan ay may mga text messages na napasakamay ang kapulisan na siyang dumiin sa kanilang kabaro para aminin na may ipinagbabawal na relasyon sila ng dalaga. Kasado ang suspect na Police Major kung kaya't siguradong matik na ang kaso nitong administratibo sa pamunuan ng PNP. Kahit na may mga lumitaw na nagsasabing si Police Major ang taong katagpo ni Catherine Camilon noong October 12, 2023 nang ito'y huling makita, pero wala talagang impormasyong makukuha kay De Castro hanggang sa isang araw ay may lumitaw na dalawang testigo na nagbigay ng pahayag sa mga kapulisan, rason para mabigyang linaw at mas lalong madiin ang kabaro nilang opisyal ng pulis nang sinabi ng mga testigo na kanilang nasaksihan ang paglipat sa isang pulang Honda CR-V sa nanghihina at may dugo sa ulo na si Catherine Camilon mula sa kanyang sasakyan na Nissan Juke. Tatlong mga kalalakihan ang kanilang nakita na pinagtutulungang ilipat si Catherine sa pulang Honda CR-V. Tumambad ang mukha ng isa sa tatlong yon sa mga witnesses dahil sa nilapitan daw sila nito. Nang maramdaman ng mga suspects na may nakakita sa kanila, tinutukan pa raw sila ng armas, rason para matakot ang dalawang saksi. 4 na araw matapos makapagbigay ng kanilang salaysay ang dalawang saksi ay natagpuan ng mga pulis ang pinaglipatan kay Catherine na Honda CR-V. Kaagad na sinuri ng SOCO ang anumang ebidensya na kanilang pwedeng makuha at bingo! Nagmatch nga sa DNA ng mga magulang ni Catherine ang DNA sample ng mga buhok na nakuha sa loob ng kotse. Kahit na wala pa namang katawan na na-recover ang mga kapulisan, pero kaagad na sinampahan ng kasong kidnapping at illegal detention ang primary suspect na si Police Major Alan De Castro.
Samantala, ang driver nitong kinilalang si Jeffrey Magpantay ay hindi mahagilap kung nasaan. Malaki ang maitutulong ng driver na ito ni Police Major sa ikakalutas ng kaso dahil siya nga talaga ang namukaan ng mga saksi na nakakita sa kanilang paglipat kay Camilon papunta sa kabilang kotse. January 9, 2024, nagpalabas ng statement ang Police Region 4A na kanila nang hawak ang driver ni Police Major Alan De Castro na si Jeffrey Magpantay na siyang itinuturo ng mga saksi na nanutok sa kanila ng armas. Ayon sa pulis, sumurrender daw ito sa kanilang himpilan at sinamahan ng kanyang live-in partner. Dagdag pa ng mga kapulisan, handa raw makipagtulungan itong driver bodyguard na si Magpantay sa kaso ni Catherine Camilon. Ito na nga siguro ang pagkakataong mabigyan ng mas malinaw na kasagutan ang mga tanong sa nawawalang si Camilon dahil sa handa ng makipagtulungan ang driver ng akusadong pulis. Malaki ang posibilidad na baka gagawin pa itong witness sa kaso sakaling pumayag ang pamilya ng biktima dahil sa wala talaga silang nakukuhang kasagutan sa akusadong pulis kung nasaan na ang kanilang anak. Kaya para masalba ng driver ang kanyang sarili sa pagkakaroon ng tiket papuntang Bilibid, ay kinakailangan niyang ilaglag ang kanyang amo para masalba ang kanyang sarili. Imposibleng wala itong nalalaman sa kung nasaan na at kung ano na ang ginawa nila sa beauty contestant na nirelasyon ng amo niyang pulis. Samantala, sa nangyaring preliminary investigation ng kaso sa Batangas Prosecutor's Office ay ikinatuwa ng nanay ni Catherine ang paglutang ng driver na si Jeffrey Magpantay.
Nagkakaroon ako ng pag-asa kahit na nga ika nandoon yung takot ko. Pero alam kong unti-unti ko nang malalaman kung nasaan ang aking anak. Kahit nandoon ang takot, alam ko magkakaroon ng linaw. Yung pakiramdam ba na, pero sana ligtas siya. Sana wala silang ginawa kahit anong masama sa aking anak.
Hindi naman sumipot ang akusadong si Police Major Alan De Castro, pero nagpaunlak naman ng interview ang kanyang abogado.
Okay naman siya, he's good aside from a fever. Meron siyang sakit.
Pero gusto niya sanang pumunta.
Sana, sana. Kaya lang medical concerns prevented him from going. Concerned kami dun sa kapwa tao like si Miss Catherine Camilon. Sana safe, sana okay siya, sana she is well and good.
Sana ay matuldukan na ang kasong ito at managot ang dapat managot. Nakakatakot man isipin ang pwedeng mangyari kay Catherine Camilon matapos ang 3 buwang hindi na ito nakita. Pero sana nga ay buhay pa ito at itinago lang ng mga suspects at darating ang panahon na pakakawalan nito at makakabalik sa kanyang pamilya. Ikaw, ano sa tingin mo ang kalagayan ngayon ni Catherine Camilon?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.